Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong gagawin natin ulit dito sa kotse Lancer pizzapie. So madami tayong gagawin dito. Halos ito siguro yun natin lagi may content kasi madami siyang issue na kailangan nating ayusin. So ang problema nito, yung kanyang fuel gauge, ang bilis maubos ng gas. Nag-start lang ako, lagi nang ubos na ng gas. Lagi naubos, nag-start lang naman ako araw-araw. Napandar ko, ubos na agad yung three point seven liters. Tapos ngayon, nagkarga ulit ako ng three point seven liters. Ni-start ko lang ng mga ten to fifteen minutes. Naka-on naman yung aircon. So, naisip ko baka may problema yung ating fuel gauge, itong fuel floater. Kasi, umaakit naman yun yung gauge dun sa color red. Ayan. Umaakit siya dun sa color red yung ating kinakargahan. Nakababa siyang ganyan. Pero pagka ating kinargahan, umaakit naman siya dun sa color red. Ibig sabihin, gumagana yon. Pero umiilaw yung ating warning indicator. Ayan. Umiilaw siya dun kapag ka nakasagad ng ganyan. Pero sinalina natin ng three point seven liters, umilaw yung ating warning indicator pero na dun pa sa color red. Dapat mas mababa dun sa kanailaw. Kaya ang suspect ko, baka ang problema ay itong fuel floater. So ngayon gagawin natin, babaklasin natin to. eight millimeters lang naman to. Tapos check natin kung magbabagong reading. Baka may madumi. Tingnan din natin kung talagang wala ng gas. So ito, babaklasin ko lang to. Natanggal na natin ang tornilyo mga ka-auto. Ito. Hugain lang natin to. Medyo mahigpit siya. Yan. Tapos tandaan na natin kuhanin. Yan. So makikita natin may gas naman tayo. Ayan. So mukhang malinis naman yung ating tangke sa loob. Pero medyo mababa lang din to siguro nga. So may gas tayo sa loob. Pero umiilaw yung ating warning indicator. Ito yung para sa warning indicator. Tapos ito yung sa ating floater. Ito. So ito yung sa floater. Ito yung lumulutang kapag ka naabot niya yung level ng ating gas. Pagka mababa, adi ganyan. Agad. Ayan. Tapos pagka mataas, karga tayo, ganyan. So pinagtataka ko bakit siya umiilaw ito.
Baka may madumi lang na contact na kailangan natin linisin. So lilinisin ko lang din. Check ko. Linisin ko muna. Takpan ko lang ang basahan to, baka may mag-shoot dun sa loob. So mga ka-auto, ito nalinis na natin. Ayan. So in-start natin kasi mahina yung battery natin. So may ilaw yung kanyang ayun, fuel line indicator. So ang karga noon ay naka-empty kasi nakababa. So tataas natin to. Pagka tumaas to, tumaas din dun sa ating gauge. Ibig sabihin ayos yung ating floater. Ayan, tumataas. Tingnan natin hanggang sumagad. So umaakyat. Ibig sabihin ayos yung ating floater. So ibig sabihin yung problema lang natin dito, yung kanyang itong fuel line indicator, umiilaw siya kahit may laman pa yung ating gas. So dito na lang tayo magbabase ngayon. Kahit umilaw to, wag na lang natin pansinin kasi mahalaga ito, gumagana siya. Ay, tingnan natin kung sasagad. Dapat sumagad to kasi nakasagad siya dito eh. Tingnan natin. Ah, sumagad. Pag hindi siya sumagad, ibig sabihin may problema na rin yung floater gauge. So hindi talaga siya naka-full mga ka-auto. So maaari may problema yung ating floater gauge kasi full na dito, hindi pa rin siya naka-full doon. Palitan na lang din natin pagka nagka-budget tayo. Pansamantala gamitin na lang muna natin. Ayan. So ayan mga ka-auto, nag-full na yung ating gauge.
At si Osaita ang si, si Doktor Osaita ang gagawa.
Kaya nag-full kasi in-adjust natin to para tumaas. Ayan.
Ang sabi ko naman kay Doc, ay salamat ho ng marami sa inyo at tulong ho ninyo sa amin, sa aming
So ngayon ayos na. Ayan. So kakabit na lang natin to muna. So ayan mga ka-auto, naikabit na natin. So testingin natin kung hanggang saan ang reading nito. So naka-full siya kanina. Start natin kasi mahina yung battery. So bumababa na kasi mababa yung fuel natin. So sana wag naman siyang umilaw. Pagka hindi na ito umilaw, ibig sabihin ayos yung ating fuel, yung ating ginawang paglilinis. Kasi kahapon nandito siya sa red line, umiilaw na. Dati saka siya nailaw pag mababa na dun sa red line. So sana ito yung ayos.
Tingnan natin ano magiging reading niyan. So ayan mga ka-auto, hindi na umilaw yung ating fuel warning light indicator. So mataas na siya ngayon sa red. So tama lang siguro yun dun sa ating karga ngayon. So naayos natin yung ating sirang fuel gauge. So ayan mga ka-auto, mataas na dun sa red line yung ating gas. Kahapon nasa gitna o halos mababa siya dun sa red line. Tapos umiilaw yung ating fuel warning light indicator. So ngayon, yan na siguro yung tamang reading niya. So dagdagan ko na lang din siguro, obserbahan ko akin ng nalagyan ng gas pa para makita natin kung hanggang saan tataas. So ang problema ko dito nung aking matesting kasi tatlong litro kagad, ubos kaagad niya. So chinek naman natin yung kanyang tangke, nakita natin may laman pa. So, pero nailaw na yung kanyang fuel line indicator. So baka maka-experience kayo ng ganito. So baka makatulong sa inyo itong video ito. Kung nagustuhan nyo itong video ito at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips, mga D I Y tungkol sa ating mga auto. Ayun. Salamat.